So ayan po mga kapegs, what's up? Welcome back po sa ating YouTube channel. For, so for today's video po ano, pupunta na naman po kami ng ano, ng paaralan nila Isra kasi kukuha na naman kami ng panibagong module. So tapos may inaano na kami, bali binabalik na nila yung ano nila, mga libro nila. Bali yung babalik pa lang namin yung kay Patpat.
Ano ini mo
So yan po yung libro, mga libro ni Patpat yung iaano namin, sasauli na sa paaralan nila. So bali yung kasama ko po si Isra. Ate, kaptan. Bali magmumotor po kami kasi medyo may dala kaming libro. So magmumotor na lang kami. Sino ate?
Isra.
So kaptan na ate.
Imo ito libro. Tampat ko. Tipat.
Kaptan na ate, kaptan.
Pagsiring kinaw guys. Get. <laughs>
So ayan na mga kapex. Punta muna tayo sa paaralan ni Isra. So yan po yung ano, Manuela Garden.
So ayan mga kapiks, nandito na kami sa paaralan nila. Bali si Isra po yung ano mag kukuha ng module nila. Bali nakakuha na po siya ng module niya. So si Isra po yung nagkukuha. So yan po si Isra. Nakuha na po, nakuha na, na po niya yung ano module ni Patpat. Anong libro?
Ha?
Ano mo saan naman ni uli?
Hmm. Sunod na na Lunes.
Ha?
Pagpasok sa module.
Saan niya no?
Sunod na Lunes.
So yan mga kapiks, nakakuha ulit, nakakuha na ulit kami ng module. So we're going home na mga kapiks.
Libot.
So ayan mga kapiks, nakauwi na kami. So kita doon niyo kuan module kumpara.
Kita daw, alamin dapat tapos. Ano ko si
Kita iha pa.
Sa, dua, tulo, One, two, upat, three, one, lima, two, unom, three, four, five, six.
So, bali marami yung kay Ezra module ngayon. Anim, ikaw pat?
And six.
Six gap. So, pareho silang may module na six. Six na answer sheet, pero yung isa, mga sampung pad ada yung ano, nakaipit. So, marami-marami na naman yung module nila. So, ano man, magmo-module anay kamo yan na, dire.
Ano pa?
May snack anay kamo.
Ah, ah,
So, nag-snack sila, oh. Yan ang gusto nila. May snack. Mamaya na daw yung module. So, ayan ang mga kapiks. Bali, pagkatapos ng module po ito po. Maglalaba po kami ngayon. So, medyo maraming labahan na po kami. Bali, magbabawas-bawas lang muna kami ng asawa ko ng mga labahin. So, bali, nagsimula na po siya. Pagdating namin, nagsisimula na siya. So, bali ako, bago ako umalis kanina, ba, nag-igib muna ako para maka, ano siya ng mga damit na. So, ngayon, bali, naglalaban na siya. Tapos, mamaya pa ako mag-iigib kasi hindi pa siya ma, hindi pa siya mag, ano, babanlaw. So, mamaya pa ako mag-iigib. So, ito po siya. So, yan po mga kapiks. Bali, nagsimula na po siya. Bali, ito na po yung na, ano niya, isang basket. Tapos, amo na lang ito.
Mm.
Bali, yan na lang po.
Last na po to, last.
Mga kapiks, na yung lalabas. Bali, sunod po, magbabanlaw na po kami.
Pangalawang ano na po to, pangalawang babad.
Di naman po gaano karami yung labahan namin. Pag napupuno lang po to, saka na po siya maglalaba. Bali, siya po yung mag, maglalaba, ako naman po yung mag-iigib ng tubig kasi medyo ma malayo ng konti yung pag-igib dito ng tubig. So, medyo marami din yung ano, dapat ano, i-stock na tubig dito kasi medyo malayo yung tubig. Wala naman pong ibang mautusan kung di ako. Kasi yung dalawa ko, cellphone lang sila. Hindi pa daw sila magmo-module, mamaya pa daw.
Hand wash, ha, hand wash lang po tayo kapik kasi pag ano, washing parang di nakukuha yung ano, dumi ng damit. Mas mabuti yung hand wash lang para ano ka, okay yung pag ano mo. Sigurado tanggal yung dumi ng mga damit.
So bali mga kapiks, andito po, andito po siya mag, naglalaba sa loob. Sa loob namin, yan. Sa kusina namin, dyan siya naglalaba. Bali ano to, C R na to. Yan.
C R na hindi pa naayos.
Siyempre mag-iipon pa pag, pag may ano na, tsaka muna tayo magpapaayos. Pang konti-konti lang. So dito po siya sa loob.
Hindi, ay na ya.
So may ref po kunwari, pero sira na po ito mga kapiks. Wala na po yan, sira na po yan. Bali, lalagyan lang po yan ng mga iba-ibang gamit. Bali, susunod i ano ko to, ilalabas ko to para maging maluwag yung ano namin dito sa kusina. So dito lang po siya naglalabas sa loob kasi sa labas daanan po dyan ng ano, kasi medyo maraming dumadaan. So dito na lang po siya sa loob, medyo safety, walang ano makakadisturbo.
Magsira-sira store.
Hmm?
Magsira-sira store. Introduce.
Ano?
Dami.
So yan po yung ano kusina namin. Medyo makalat pa po kasi hindi pa po nakaayos ng ano kasi wala pa pang budget.
Walang, walang paglalagyan.
Tapos i-arrange ko po muna to pag ako, pag makaayos na ng konti. Tsaka kung ma-, tsaka ko na to ayusin ng mabuti. Um, galog ng tubig.
Yan.
So, wala ko niyan. So yan ang mga kapiks. Nagbabalaw na po siya. So bali katatapos ko lang mag-igib. Tapos siya magbabanlaw. Tapos ito naka-down na.
Ano mo nagwa-washing mo pa ito?
The dryer lang. The dryer.
Aw, dra dryer, dra dryer pala. Hindi pala pwede mag-washing kasi nilabhan na.
Magiging dryer lang po kami kasi ano na. Wala na na.
Gabi na po, gabi.
Gabi na po dito.
Gabi na, gabi. Gabi na mga kapiks. Yan o, gabi na.
Liquid dryer lang po kami kina Mama Dax. Mas mabuti po yung dryer. Kasi bukas, ano na, mamara na. Pang ano ka po to, pang-apat na po na banlaw. Medyo may bula pa, pero di naman po marami ano, yung bula.
Gaano ka mo ate?
Nanggal hanger.
Ha?
Nanggal hanger.
Ato igbaw.
Nanigbaw. Ayan na, Soy.
Kaya ano?
Soy ka. Kari daw, pakari. Susunod ni chinilas.
Dire.
Ayaw na, bay mahulog, bay mahulog.
Magmaurin panada ka man, Soy. Ito, pipintoy.
Ito ko ni chinilas.
Maurin panada, ipinsoy.
Ano?
So, pagkatapos niyo pong magbanlaw mga kapiks, mag, ano, ma magiging-dryer kami.
Pupunta naman kami ng Mama Dax.
Kasi gabi na, hindi na to maano sa, ano, bukas pa ano sa labas, bibilad ng araw. So ngayon, bali, dradari lang muna para medyo maano yung tubig, medyo parang matuyo.
Dryer lang po muna. Kasi sasampay sa taas.
Kasi masasayang yung downy pag hindi matuyo. So, yan mga kapiks.
Para ito! Ubos na. Kuha na tayo, Loy, ala.
So, ayan o mga kapiks. Thank you for watching. And don't forget po to subscribe my YouTube channel. Then click the bell po para maging update po tayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So, ayan mga kapiks. See you in my next vlog.
Thank you po.
Bye!